Guys, no, ito po pag-isipan nyo mabuti. Ito po yung ating simple but achievable method on how you can turn your 100 pesos into 113,375 in 30 days. Ito po sabihin niyo po sa akin kung nang-hype lang ako o achievable po ito. Okay? O, nag 100 pesos ka. Kumuha ka ng papel. Okay? In your first 5 days, do you think makakahanap ka ng limang taong may 100? I'm sure yung iba nga po, 1 hour pa, ano pa lang eh, 1 day pa lang eh. Less than a day pa lang, nakahanap na ng lima. Okay? You will earn 100 pesos. Ngayon, sa papel mo na yan, yung limang sinulat mo na yan na ano, kailangan yung lima na yan, tutulungan mo rin makahanap ng taglilima nila. Okay? So sa pangalawang papel, 25 na tao na yan. Okay? Yan. Ngayon, on day 6 to 10 yan, 25. Day 10 to 15. Yan, 25 na yan, kailangan po makahanap ng tiglilima din. Magiging 125 na yan. Just repeat the process day by day. I-delegate niyo po yung trabaho. Kailangan lahat responsible. Yung lima, tulungan yung lima. Yung lima, tulungan makalima. Lima, lima, lima lang po yan ng papalami ng parami. Diba? Napakasimple lang po yan. Parang paluwagan lang po yan. Okay? 625 na po yan. Day 16 to 20. Day 21, 3,000 na po kayo. And day 30, 19,000 na po lahat ng na-build mo na community. At yung 100 pesos mo po, naging 113,375 na in just 30 days. Pero guys, ito po yung talagang idea dito. Binild po namin ito para makapag-build tayo ng community ng pinakamabilis, no? Sa panahon po ngayon, ang labanan po ngayon, community. Tandaan nyo po yan na community. Imagine nyo po, nakapag-build ka ng 19,530. Lahat yan under mo. Lahat yan community mo. Diba? Lahat yan, pwede mo nang lahat gawin dyan sa community na yan. Okay? Again, no? Ito po, we are also looking for merchant partners na pwede tayo maging allies ng iba't ibang companies, kahit pa MLM yan. Hindi tayo kalaban ng mga MLM companies. Imagine mo to. Diba? 19,530 na downlines mo, nagsimula sa 100. Diba? Lahat yan kumikita na. Diba? Lahat nag-upgrade sa starter, nag-upgrade sa diamond, kumikita na po ng 6 digit. Pwede mong ilagay sa merchant partnership natin yung membership mo ng MLM mo. Okay? So, lahat po yan, 19,000, pwede mong ipag-pay in sa ibang company, 19,000 ang pay-in mo.
Grabe po yan. Di ba? Magugulat na lang po yung company, bakit ang dami mong pay-in? Dahil nakapag-build ka ng community sa 100 Jumpstart package natin. Huwag mo nang tignan yung ibang package. Kahit 100 lang, makapag-build ka lang ng community, malaking bagay na po iyan. Okay? Magpapa-event ka, pwede mo mapunuin ng buong MOA Arena, di ba? Sa grupo mo pa lang, 100 lang lahat nagsimula. I hope nagigets nyo po yung point ng ating vision. Okay? Halimbawa, ikaw po iyan. Okay? Lahat ng direct referral mo nasa unang linya. Okay? Kahit pa 100 yan, kahit pa 1,000 yan, 10,000 yan, lahat ng na-recruit mo sa first direct referral mo, isang linya po yan. Wala po ditong triangle. Wala po ditong pyramid. Wala po ditong spillover. Okay? Hindi po ito binary. Ang tawag po dito ay go wide. Go wide. The day, may 400 ka. Diba? May 400 ka hanggang. Any time of the day, natutulog ka siguro, paggising mo sa umaga, pag-open mo ng dashboard mo, may nag-upgrade pala ng diamond. May 4,000 ka. Grabe, <laughs> di ba? Wala ka nang ginagawa dahil yung downline mo gusto pong kumita ng malaki, nag-upgrade any time of the day, you earn 4,000 pesos. Di ba? Ang ganda. Grabe po yun. Again, imaginein mo. Imagine may 100 kang jumpstart na downline. Guys, sa business natin, pag may 100 kang community, panalong-panalo ka na dyan. Malaki na yan. Marami ka nang pwede magawa dyan. Pwede ka mag-outreach program, pwede ka mag-training, pwede ka mag-Zoom, ipa-invite mo lahat yung mga yan na tag-iisa. Ang dami mo na kagad attendees, di ba? Lahat nagsimula lang sa 100, guys. No? Eh, ang nangyari, lahat yan nag-upgrade sa starter. Okay? Lahat nag-upgrade sa starter. Grabe. 100 times 400 ang commission mo, 40,000 pesos. No? Lahat nag-upgrade sa diamond. Guys, ito po. Tingnan niyo mabuti. 100 na downline lang na diamond. Magkano commission? 4 million pesos. Eyes on the prize, guys. No? Eyes on the prize, di ba? 100 na leaders lang na nag-diamond, 4 million na kagad ang income. Di ba? Wala nang waiting, waiting, wala nang pairing, pairing, wala nang strong leg, strong leg retention, kung ano-ano na yan, di ba? Dito po, sulit kagad dahil nakukuha mo kagad yung bulk na income, wala nang inalap na budget for leadership, stair step, unilevel, kung ano-ano pa mga yan, mga lifestyle incentive, mga ranking na yan. The more ways to earn, guys, the more, the little the income ng mga nagsisimula. Okay? Ang mga nagde-benefit lang po sa maraming ways to earn is yung nasa tuktok. Okay? Dito po, i-analyze nyo po ito.
Kahit pa huli ka sumali, kapag mas masipag ka kay upline, mas malaki ang kita mo kay upline. Okay? At ito po, hanggang 5 levels lang po ito. Diba? Lahat ng 6 levels pababa, tapon na po yan. Saan napupunta yan? Doon po sa mga nasa 5th level. Yung mga nasa huli. So dito po, equal opportunity. Walang Buddha. Wala po dito talaga, walang ginagawa, walang accidental upline, walang spillover. Diba? Sipag mo, hakot mo, kita mo. Wala na po talaga dito mga nakachamba na dahil nauna lang, kahit huli ka pa, kung mas masipag ka, mas malaki kita mo kay upline. Maniwala kayo po dito. Equal opportunity. Hindi po siya Ponzi, hindi po siya pyramiding, di ba? Lahat dito, kita mo, value for money, income mo. Okay? Kagandahan dyan, guys, no? Nakalimutan nyo na yata po. Sa 1K entry pa lang. Di ba? Second level pa lang, meron ka ng Boracay. Third level, meron ka ng Asian Luxury Cruise. May fully paid na motor ka pa. Diba? Fully paid car. Diba? Imagine mo, nakuha mo na lahat yan. 19,000 na yan, 19,530. <laughs> Diba? Lahat yan nag-upgrade. Sa Diamond times 4,000, guys, 78 million. 78 million, guys, no? Grabe po. Nakakabaliw, guys. Diba? Pasensya na po kayo talagang kami. Hirap na po kaming matulog. Wala pang isang buwan namin hinahataw to. Wala pang 500 ang members. Pero guys, ito po ang pwede mong makuha. Boracay package for 125 people under you. Asian Luxury Cruise. Guys, sasakay tayo dyan. Yan mismo yung barko na yan. Royal Caribbean Cruise na yan. Nakapunta na po yung si Doven dyan. Sobrang rewarding po ng experience na yan. 15 years na ako sa networking. Hindi pa ako nakasakay sa ganyan. Pero dito po, sasakay po tayo dyan, okay? Ipakita ko lang po sa inyo na mabilis ano bang pakiramdam sa loob ng Royal Caribbean Cruise na yan, no? Ito po, panoorin nyo itong video na to, ha?
Ano, Singapore, Thailand, tsaka tatlong bansa iikutin. Yan, Singapore. Makukuha natin yan next year. Next year yan. Boracay muna. Oo.
Hindi kasama asawa nun, matik yun. Hmm, alam ko Vietnam. Tayo, saka na yan, next year pa yun. Ay, ito nasa likod ko. Bata, oh. Oo, totoo yan. Next year yan, Caribbean.
Grabe, <laughs> grabe guys, no? Ako mismo ay sobrang excited talaga dahil first time ko lang din sasakay dyan, guys. Pero grabe, sobrang achievable yan. 625 tao lang under mo, guys. Grabe, ang downline ko po sa previous company ko, 250,000. <laughs> Achievable po yan. Grabe, sobrang achievable po yan. Ito pa, meron ka pang fully paid na motor at may fully paid na kotse ka, guys, no? Eyes on the prize, guys. Visualize the end before you begin. Alam nyo na po ang gagawin dyan. Napakalaki po ng opportunity dahil nga po, grabe. Ito pa lang po ang ating members, guys, no? <laughs> Grabe. Nasa 349 total upgraded members pa lang po. Pero ang pinipayout ng company, 2.2 million na.
Grabe, oh.